he Tiripun kasudmang mang agas in the Department of Interior and Local Government Bicol Director Attorney Arnaldo Escobar Jr., Bureau of Jail Management and Penology Bicol Director Jail Senior Superintendent Elena Rocamora, Bureau of Fire Protection Bicol Assistant Regional Director Fire Senior Superintendent Bernadette Madrid, as in National Youth Commission Bicol Area Officer Nidia Delphin para sa ikasampulong edisyon kan kapian sa Bagong Pilipinas, na pigibo sa DILG Bicol Training Hall sa Legazpi City. Sa pagtiripon, maugmang pigbiklad ni Attorney Escobar na nagkaigwanin signifikanting pagdugang sa bilang kang Local Government Units o LGU na fully compliant na sa Full Disclosure Policy o FDP o ang pulisya na kinakaipuan sundon kan labang LGU ngani padagos na maimpormaran ng publiko kan dato sa sin mga dokumento na may kinaraman sa mga financial na transaksyon kan LGU. Segun sa Direktor, halit sa 111 taong 2023, 119 ng LGU sa rehiyon fully compliant sa FDP. Sa ilalim po ng programang Full Disclosure Policy, Naitalak po natin ang pagdagdag ng bilang ng mga LGUs na fully compliant. Wala na po tayong LGUs na zero compliant. Nasa 111 na LGUs sa Bicol ang fully compliant sa taong 2023 at nasa 193 na ito ngayon. Sinabi man kan direktor na nagkaigwan pagdugang sa bilang kan mga natauan in seal of good local governance o so SGLG. Halit sa siyam na LGU passers kan taong 2022, nagpakul na ini sa 17 kan taong 2023. Kun sa inan mga nasambit na LGU yun makakaresibin ng in SGLG incentive fund o performance challenge fund. Tumataas ang bilang ng mga LGU na pumapasa dito. Halimbawa na lang sa governance areas, ito pong financial administration and sustainability. So out of 120 LGUs in the region, meron na pong 20 LGUs sa taong 2022 ang pumasa dito. Pero ngayon sa 2023, meron na pong 29. Umangat po tayo. Sa disaster preparedness naman, mayroong 12 LGUs sa taong 2022 at ngayon po umakyat naging 23 na po yung pumasa nitong 2023. Sa social protection and sensitivity naman, dating 2022, meron tayong labing anim na LGUs na pumasa, pero ngayong 2023, umakyat din po ito sa 19 na LGUs. Total na 934 projects man na naimplementar ka na hensya sa 762 barangay beneficiaries sa lindongkan sa Indong Support to Barangay Development Program o SBDP na may 3.4 billion pesos na pondo para sa taong 2022 to 2024. Maugmaman na ipigira si Jail Senior Superintendent Rocamora na nakapagkundusira sindan ng 30,325 greyhound operations on kan July 2022 sundo kan June 2024. Siring man na nakapagkundusira sinda ng 644 upland dry runs para sa disaster preparedness kan parehong periodo asin sa 134 Persons Deprived of Liberty o PDLs, ang napagraduar sa Lindongkan katatagan, kalusugan at namayan ng komunidad o KKDK program kan pareho man na periodo. Apisar kan mga akomplishment ini, 5,908 na PDLs man na naibalyo na sa ibang institusyon, kabali ini sa saindang decongestion initiatives. Sa esperso sa sinpadagos man na pakikipagtabangan sa Ahensya kan Integrated Board of the Philippines, asin kan parol and probation administration, mayo subuot na overstaying na PDL sa jail facility sa bilog na rehiyon. Kasi po, meron po kami tinatawag sa BJMP na aftercare program. So, pag uh, labas po ng PDL, kung pwede po namin silang ma -i, uh, ma, ma matulungan para makapaghanap ng trabaho, lalo lalo na po yung may mga nc uh, certificate, yung mga uh, nakapag-aral po ng TESDA, tinutulungan po namin sila or uh, kino coordinate po namin sa LGU para po mabigyan po sila ng sapat na tulong. <coughs> Asigurasyon man kan direktor na padagos ng masaporta sa bagong Pilipinas campaign kan administrasyon sa paagi kan pagpapagayon pa kan sa mga programa asin pagbilog panin mga inisyatibo na makakatabang sa pagbabagong buhay kan mga PDL. Mientras tanto, poon kan 2022 sundo sa presenting taon, nakapagtalada ang BFE Bicol 1,698 na operasyon. Kadaklan ka kausa kan faulty electrical wiring. Padagos mandaan sa inang pigukondasir na recruitment, ngani maging dugang na puwersa sa pagmantinir kan masigtas na komunidad urog na laban sa mga insidente Kasulo. Sa presente, 2,487 na BFP personnel ang nakalatag sa anong na probinsya kan Bicol. 67 si ang commissioned officer as in 2,410 non na non-commissioned officer. Asigurasyon man kan BFP na nakalinya sa bagong Pilipinas kampanyan sa indang mga programa. No March, nagkaroon kami din ng 23 recruits and ngayon po, April, April, nagkaroon din kami ng 101 recruits. So, yung 23 na naunang batch namin, Naka-deploy na po 'yun sa mga different fire stations para sa kanilang on-the-job training. At ito naman po, 101 ongoing po 'yung orientation program nila. 50 si SK Federation Presidents, 180 SK official, 334 YORP Members, 120 LYDOs, 212 LYDC, 627 Youth Organization as in 99 Partner Agencies ang nakareceive man in Technical Assistance halit sa National Youth Commission BICOL. 87 SK Federation President, 91 LYDOs, 63 LYDC Members as in 1,501 SK officerman ang pigpas sa kan NYC BICOL sa SK Mandatory and Continuing Training Program. Padagos man ng paggundusir, nagbisit na opisina ng capability building session sa mga SK officials, LYDOs as in NYDC, ngani ni mapahiwas ang mga kaaraman ka ini. pinaka-primary na ginawa ni NYC para ma-encourage po yung ating mga kabataan na maging si NYC ay unang po yung pag uuna po ng Philippine Youth Development na, na nag-provide po ng framework, national framework, uh, kung saan pwede sa maya mm -hmm. ano mga pwede nilang gawin -do uh, doon sa 10 thematic o centers of participations. Hatod dan kapian sa bagong Pilipinas kan Presidential Communications Office na pinamamayohan ni PCOO Secretary Shaloy Garafil, katuwangan Philippine Information Agency. Katuhayan kan opisina na mas mapakusugan mga pulisiya as in programa kan gobyerno. Siring man na ng publiko sa mga naimplementara sini implementar na proyekto, serbisya sin programa kan mani ba ibang ahensya ni gobyerno sa iraram kan administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Camille Gonzalez.